Huminto ka na ba para isipin kung gaano karaming oras ang ginugugol mo sa harap ng screen? Ilang beses, paggising mo, ang una mong gagawin? Nabubuhay tayo sa panahon ng teknolohiya, kung saan ang lahat ay dumating ng napakabilis, mga balita, opinyon, larawan, impormasyon. Ngunit kasama ng bilis na ito ay dumarating din ang pagkalito, panlilinlang, at pagkagambala. Ngayon, kami ay binomba ng mga mensahe mula sa lahat ng panig. At, kung kulang tayo sa pag-unawa, mas nakikinig tayo sa mundo kaysa sa tinig ng Diyos. Ang salita ng Diyos ay nagbabala sa atin sa Roma labindalawa bersikulo dalawa. At huwag kayong magsiayon sa sanglibutang ito, kundi magiba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip, upang mapatunayan niyo kung ano ang mabuti at kaaya-aya at sakdal na kalooban ng Diyos. Ang talatang ito ay direktang tawag sa atin. Ngunit sabi ng Diyos, i-renew ang iyong isip sa akin, hindi sa nakikita mo sa mga screen. Ang teknolohiya ay isang makapangyarihang kasangkapan, at maaari itong magamit para sa kabutihan, para sa pangangaral, pag-aaral, at pag-ugnay sa mga puso. Ilang beses ba, nang hindi natin namamalayan, mas maraming oras ang ginugugol natin sa pag-scroll kaysa sa pagbabasa ng isang talata? At, unti-unting nanlamig ang ating mga puso. Sa Mateo anim, bersikulo dalawampu't dalawa at dalawampu't tatlo, sinabi ni Jesus, "Ang ilaw ng katawan ay ang mata. Kaya't kung ang iyong mata ay matuwid, ang iyong buong katawan ay mapupuspos ng liwanag. Ngunit kung ang iyong mata ay masama, ang iyong buong katawan ay mapupuno ng kadiliman." Ano ang inilagay natin sa harap ng ating mga mata? Nais ng Diyos na turuan tayo na gamitin ang digital na mundo ng matalino at may limitasyon. Dahil ang kaaway ay gumagamit din ng mga takip upang makagambala, malito, at ilihis ang mga puso mula sa layunin ng Diyos. Mga paghahambing, inggit, pagkabalisa, at kalungkutan, mga damdaming lumalago kasabay ng teknolohiya. Ngunit nais ng Diyos na ibalik ang ating focus. Siya ay nagsasalita sa katahimikan, sa panalangin, sa pagbabasa ng salita, sa kapayapaan na dumarating sa puso. Ang teknolohiya ay maaaring gawing mas madali ang buhay, ngunit ang Diyos lamang ang makapagpapabago ng puso. Kaya, gumamit ng teknolohiya, ngunit huwag hayaang gamitin ka nito. Gamitin ang social media para pagpalain, para maghasik ng pananampalataya, para maging liwanag, hindi para makipagkumpetensya o mawala. Magtakda ng mga hangganan. Gumugol ng kalidad ng oras na malayo sa screen. Sinasabi ng Awit apatnapu't anim, isa zero. Tumahimik ka at kilalanin mo na ako ang Diyos. Iligtas mo ako, Ama, mula sa mga ilusyon ng modernong mundong ito. Sa pangalan ni Jesus. Amen.